Sa mga bashers na nagkokomento sa anak ko, tigilan na ninyo kasi lahat ng mga sinasabi ninyo hindi maganda, nakakasira lang.
Ito ang panawagan ng lola ni Carlos Yulo sa mga nagbibigay ng hindi magandang imahe sa kanilang pamilya, lalo na sa social media. Anya, matagal man silang hindi nagkakasama, sabik ang kanilang pamilya na makita at makasama ang kanyang apo at maging maayos ang anumang kinakaharap nilang problema.
Kahit na maraming lumalabas na balitang hindi maganda tungkol sa mama niya, masaya kami. Kaya lang talaga hindi namin maipakita sa mukha namin yung kasayahan namin.
Kami masayang masaya pero matagal na siya hindi napunta dito. Yung balita doon itinakwil namin, hindi. Araw-araw hinihintay namin.
Usap-usapan ngayon sa social media ang umano'y hindi magandang relasyon ni Caloy at ng kanyang ina. Kaya naman nakikiusap ang lola ni Carlos Yulo sa publiko na sana'y tigilan ang anumang pangiintriga sa kanilang pamilya at sa halip ay ituon ang atensyon sa tagumpay at karangalan na ibinigay ng kanyang apo para sa Pilipinas. Ang kapatid ni Caloy na si Eliza na sumusunod na ngayon sa yapak ng kanyang kuya, hindi maitagong proud sa kanyang kuya.
Sobrang saya ko po kasi ano, parang gumawa siya ng parang historical po kasi ano din po, first time po magka-medal sa larangan po ng gymnastics. Kaya sobrang proud po kami sa kanya. Congrats, kuya, sa ah, accomplishments mo.
Sa ngayon, nakatuon ang pamilya Yulo sa nalalapit na pag-uwi ng two-time Olympic gold medalist. Bukod sa Heroes Parade, nangako ang lokal na pamahalaan ng Maynila na bibigyan ng halagang dalawang milyong piso si Yulo dahil sa pagkakasungkit niya ng dalawang gold medal sa Paris Olympics. Bernard Dadis, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.